Oo, ang bastos talaga.
Na punong-puno.
Siguro worst behavior na yan na nakita ko sa isang resource person, yung pinakitang kabastusan at kawalang hiyaan ni Duterte.
Sa rules pa rin, Senator, pinuri kayo ng mga tao dahil, well, you called out the former president dun sa katakot-takot na mura, no?
Baski saan mo ako ilagay, gano'n ka. Even in front of anybody. Ganon talaga ako. Bastos ako. Walang hiya ako kasi sa galing lang ako. Galing ako sa baba. Class D ako.
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Oo, ang bastos talaga.
Na punong-puno, oo, punong-puno talaga, no?
Mm. Yeah.
Pero mukhang hindi niya sinunod eh. Are you planning to pass any rule sa susunod kung maimbitahan siya uli para mapigilan na yun? Kasi nagiging X-rated <laughs> yata yung ano ninyo, yung session nyo. Ano yung balak niyong gawin to maintain discipline sa Senado?
Eh talagang kami sa Senado, susumikap talaga kami tratuhin ang sino mang resource person bilang bisita, no, sa Senado, sa aming bahay. Pero dapat rin ang bawat bisita sa aming bahay, huwag magkakalat ng basura dyan, no? I-observe din nila at in-observe niya dapat yung parehong decorum na sinusubukan naming i-observe bilang mga senador. So kung dumalo man siya ulit o hindi, I'm not sure kung kailangan pa naming baguhin yung aming rules dahil nandun naman yung observance of parliamentary behavior o decorum at may malawak na kapangyarihan naman ang bawat komite sa pamamagitan ng bawat chair na ipabehave ang mga resource persons na nagmi-misbehave. Siguro worst behavior na yan na nakita ko sa isang resource person, yung pinakitang kabastusan at kawalang hiyaan ni Duterte.
Pero paano nga po kung hindi sumunod? I don't think i-contempt siya ng Senado, no? Paano kayang magagawa?
Oh, well, if push comes to shove, that is always among the broad powers of the committee. I-cite in contempt ang isang resource person for unruly behavior.
Okay. Kahit former president. Kasi yun ang sinasabi niya, na yun daw yung natural niya. At baka daw hindi siya naging presidente kung hindi siya ganon.
Napakababa at madilim ng pagtingin niya sa ating mga Pilipino kung ngayon bahagi ng myth na susubukan niyang i-weave at hindi mabasag ay binoto siya ng karamihan natin dahil siya ay ganyan. But in any case, kung bumalik pa siya sa Senado, kahit pa naging dating presidente siya, subject pa rin siya sa powers ng komite bilang isang resource person. As we've said, kaya nga pinasukan natin itong investigasyon sa EJK sa war on drugs. No one, not even a former president, is above the law. So no resource person, kahit pa former president, ay pwedeng or dapat lang i-flout, no, ang decorum na dapat ino-observe bilang pagrespeto sa Senado.